Kaya naman niya magdoktor siya, may matalino.
Oo. Kaya ng
Naglalay. Kayang-kaya niya. Ilan taon na lang at ano, kasi siya nakaapat na ano. Ibig mo ba ang isang kisap mata? Ay, malapit na ang exam noon, ano?
March 29. Mami, sabi, 2 araw. Ano nga, mami, ako'y hatid sundo.
Ah, 2 araw. Dapat siya relax na relax, no?
Mami, pag ang bilis, 3 days yata ikuha ng result din eh.
Ah, ang bilis. Oo, kasi computerized na nga.
Sabi niya, mami, alam mo doon, daming banda pag sinasalubong.
Hello po. Ito na sinasabi mo, alam mo naman
Eh?
Tapos daming mga bulaklak.
Ah?
Nosy White.
Galing.
Alam mo, ang ganda ng boses mo, bagay yung voice quality mo, bagay sa song na pinili mo.
Kaya yun, no?
Ang napansin ko lang na yung hindi ko lang naramdaman yung ingay. Siguro, mag-work siya kung yung areglo ginawang piano oriented or parang medyo ginawang ballad itong Kisap Mata.
Hello, hello, hello. Good morning.
So, yun lang, medyo nanghinayang ako kasi not everyone is given the chance makapag-perform sa TV dito sa TNK. Bigay mo na lahat. Bigay mo na lahat.
White, hindi ko alam kung anong nangyari. Kasi nung simula, masaya. Okay, ganda. Tapos nung umabot na tayo sa bandang gitna, papunta na sa dulo, nawala yung energy mo.
Ilan na lang naman ang pasyente ni doktora.
Ha?
Nawala yung parang sabik.
Iilan na ang pasyente ni doktora.
Nawala eh.
Ayun pa. Ay, yung nasa dulo pa.
Kailangan ubusin mo yung effort, Dwight. Kailangan ganun. Yung mic mo, napansin ko, tendency ng mga rakista.
Awit ganito. It's wrong. Kasi natatakpan mo na yung mic. Ito lang, tama lang ito. Hawakan mo lang dito. Halos yung buong last stanza mo, kapos ka na. Kinapos ka ng hinga, kinapos ka ng sustain. Kaya lang, hindi ko ma-pinpoint kung saan nanggaling yun. Sayang.
Maraming maraming salamat po. Ayan, ito na, alamin na natin. Score na ng bituin na ibibigay sa'yo ng Dwight, ang stars na ibibigay ko sa'yo ay
Tumapat na naman sa atin yung electric fan.
Kaya nga.
Dwight, ang stars na ibibigay ko sa iyo ay
Kalamig. Hello, hello.
Two stars, Kuya Tim!
Good morning, good morning.
Mamaya na po natin ang scores ni Bagay. So far po, si Sammy merong 6 stars.
Dito kami sa Lipa.
4 stars. Sino ang kalahok kaya ang hahamon sa ating tatlo ngayon? Tutukan yan sa pagbabalik ng Tambalan ng Kampeon dito sa
This way. Hindi
Oh, sa atin na naman.
Kaya nga, umikot na naman.
Pare, urong na pag nalalamigan ang aking pa.